Tukoy po sa kuha ng CCTV footage ang menor de edad na umano'y nagnakaw ng bisikleta na isang tourist police sa Cubao. Pero itinanggi ng 15 anyos na suspect na siyang tumangay sa bisikletang nagkakahalaga ng 10,000 piso. Narito po ang report ni Dano Tingcungco.
Kuha ito mula sa CCTV ng Barangay 86 Zone 7, Tondo, Maynila. Sa video, makikita ang nakaputing lalaki na papasok sa isang bahay sa Francisco Street. Maya-maya, lumabas na itong sakay ng isang bisikleta. Nadiskubring kinuha muna ng lalaki ang bisikletang pag-aari ni PO1 Robert Campo, tourist police na naka-assign sa QCPD Station 7 sa Cubao.
Nakita ko na yung padlock na sira. Identify din ng mga tao sa amin. Tsaka may nakasalubong din siya na sidecar boy na kakilala siya, nadala nga yung bike na yun.
Sa tulong ng mga tanod ng barangay, nakilala ang 15 anyos na suspect. Pero imbes na i-turn over sa DSWD dahil menor de edad, ipiniit sa MPD Station 1 sa Tondo ang suspect at kakasuhan umano ng pagnanakaw.
Para wala na siyang biktimahin na iba pa, kahit minor de edad, kahit mapamatanda, pag gumawa ng mali, dapat file talaga ng kaso.
Taga 13 Martires, Cavite umano ang mga magulang ng suspect at hindi pa nadadalaw sa istasyon. Pero nang makausap siya ng GMA News, itinanggi niya ang paratang. Iniimbestigahan naman na ng MPD Station 1 ang pangyayari. Dano Tingcungco, GMA News.